Hi guys! Welcome to our mini vlog. So for today is the... And yun nga guys, today is the birthday of the two kids na guys. So ayan nga guys, aga ako niyan gumising nga. Yung araw na yan ay birthday ng dalawang. Ayan guys, tulong-tulong kami niyan. Wala kaming katulong niyan na iba guys. Ako taga-design, ayan yung balloons. Ako na yung nagpapa. Tapos katulong ko naman yan si Ki. Kasi kami-kami lang guys, di na kami kung ano ng katulong. Tapos si Papa, ako tagaluto ng spaghetti guys. And si Mama naman yung katulong ko dyan sa pagluluto guys. So for today's guys is birthday na nung dalawa guys. So madami nagtatanong guys, na ito na yung sagot nyo guys. So madami kasi guys nagtatanong, sila makapaniwala kasi kung bakit daw sabay day nung dalawa. But now guys, ayan, tapos na ako niyan guys, papunta na ako sa school niyan guys kasi double celebration nga guys. Dapat pareha silang dalawa sa school magba-birthday, but yung isa is wala pasok. So si Kian lang yung meron ngayon kaya sa school si Kian. Then, and tuwang-tuwa ang bata guys. Bago mag-start guys, pinamigay na muna ni yung mga hat guys. And ayan na guys, tuwang-tuwa yung mga bata guys. Yung plan nga is dapat sa room sila parehas ni Kuya Darren. Pero dahil walang pasok, si Kian lang muna yung nag-birthday sa room kasi siya yung may pasok.
Mamaya may blow. Mamaya may blow.
Nag-celebrate siya guys sa classroom. Ayun na nga guys, sa mga nagtatanong kung bakit sabay yung birthday. Sabay yung birthday nilang dalawa is hindi po namin pinagsabay. Kaya po talagang sabay ang birthday nilang dalawa. And hindi po sila kambal. And hindi rin po sila magkapatid. Anak po sila ng magkapatid guys. Mga <laughs> hindi sila guys naniniwala. Kasi po guys, ito na nga yun guys. True po na parehas po na January 15 ang birthday po nilang dalawa. Magkaiba lang po ng year ng pinanganak sila. Pero magkasunuran sila guys. Kasi nagbe-birthday yung si Kuya Darren niya ng 2 years old, habang si Kian naman siya is pinapanganak. Agwat lang guys na 2 years gap guys. So parehas po sila ng birthday lang po sila ng taon. Anak po sila ng magkapatid guys. Alam nyo na guys. Nga guys, tuwang-tuwa yung mga bata nag-aagawan sa balloons. Ano yun na nga guys.
And ayan na nga guys, 2:00 na ako pumunta niyan sa room. Kasi yun ang napag-usapan namin ni ma'am.
Kaya,
And ayun nga pala, gusto ko mag-thank you kay ma'am, ang advisor ni Kian, kasi napaka-supportive niya guys
ano sasabihin mo kay papa mo?
Thank you, Papa.
kapag kaganyan.
Tapos? I love you.
I love you.
Hey. <laughs>
And also, gusto nga pala mag-thank you sa mga classmates niya and also kay ma'am, napaka-over-supportive talaga ni ma'am.
Wait lang.
And after nga yan guys, pinasundo na ako ng mama ko kasi nga itong isa is dito naman siya sa bahay namin magsa-celebrate kasi nga wala silang pasok dapat kasi sa room nila din kasi naka-prepare na din ako kaso guys, no choice.
Oh. Already. Oh, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hawakan mo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Blow. Yay. Oh.
And ayun guys, di ba, mahirap na medyo carry naman <laughs> after nga ng sa school is dumiretso na nga ako niyan ng bahay para naman nakasikasuhan si Kuya Darren para sa kanyang birthday kasi nga sabay.
Oh, bisita, wait lang po. Isa, doon, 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 doon. Nakatali ata yan. Tali yan? Tali, oh. Oh, bigay kay ate ano. Oh, andun pa. Nakatali ata yan? Oh, thank you.
Pero kung sa school kasi guys, isang puntahan, isang abyadan, isang diretsahan, kaso wala siyang pa.
Bigyan mo na si ate ano.
So kaya dito na lang sa bahay and dumating mga classmates, friends.
Wow, ayun. Sige.
And sabi ko nga guys, sa kanya kasi ang baka invite lang niya is for boys.
Ano pa yung ala? Oh.
Sabi ko mag-invite din siya ng mga friends and classmates niya na girls and ayun, tuwang-tuwa naman siya guys.
Ito ilan to? 1, 2, 1, 2.
Sabi ko nga damihan pa niya yung invite.
Oh, sino wala dyan?
Ayun guys, munti ka na niyang makakita ng buong barangay guys.
Oh, ito muna sa boys. Ilan yung boys?
Charis.
Ayaw mo na, akin na. Notebook.
Ayun nga guys, super thank you sa mga friends and classmates na pumunta ni Kuya Darren.
Ito muna. Yun na sa boys. Oh. Bigyan mo sa kanila. Oh. Bigyan mo isa. Oh, wait lang to kasi kulang siya ng isa.
Happy na mga ang kids and yung iba ang nagbigay din ng gifts sa kanila.
Oh, bigyan mo muna isa. Sino? Oh. Ay, ayun. Wait lang kay Darren.
Thank you sa inyo and ayun, naging successful naman ng maayos.
Oh, sino pa? Boys, boys muna yun. Sino yung nakahiga? Oh, tapos siya.
Natapos namin ng maayos ang kanilang kaarawan ng walang gulo and happy naman yung dalawa.
Oh, sa girls. Ayan, oh. Isa. Ikaw, wala sa Gian. Ate Gian. Sino wala? Oh, sino wala pa? Si ate.
Satisfying yung birthday nila.
Okay na. Wala na, sakto lang.
Tuwang-tuwa sila na nag-birthday sila eh.
Ay, kay Ate Gian to, si ate.
After nyan guys is dun na tayo sa gifts nilang dalawa.
Oh, ito muna. Ito, kanina to. Sabihin niyo kung kanino galing mga candy. Ito, kanino yan?
Akin to.
Kanino galing yun? Kay?
Guys.
Kaninong gift yan?
Ate Isel.
Oh, yan. Ano sabihin niyo? Ano sasabihin niyo? Okay yan, ano sasabihin?
Salamat po, Ate Isel.
Oh. Oh, kanino to?
Akin na, akin na.
Kay Kuya Darren to eh. Ngayon baga, oh, Darren.
Oh, ano?
Oh, yan, okay yan. Open na, open na. Kanino yan, Kay? Kanino muna bago i-open?
Ay, Ate Gian.
Oh, yan. Kanino?
Kagat na to. Ate Gian.
Oh, open na. Oh, sabihin niyo. Wow, open. Ano naman?
Wow!
Ano sa'yo?
Ate ito.
Pang-game yan.
Ate ito.
Maganda yan.
Pangit.
Ay, pangit. Ano sasabihin? Dapat mag-thank you kasi may ano. Oo.
Thank you, Ate Gian. Tita, paano ito?
Maganda-ganda yan. Gusto mo palit ni Kuya Darren.
Ayoko, akin to.
Oh, yun ang nga regalo. Oh, open na, yung sa akin na.
Gusto ba ito?
Oh, yung regalo ko.
Akin to.
Sa inyong dalawa yan. Open nyo, sabay kayo. Sabay, sabay open. Oh, Kuya Darren, sabay open muna. Ang time si Kuya Darren.
Hindi makapaghintay. Uli na, sabay na i-open.
Uy, ko na.
Kay Darren, sabay open. Oh, open, open.
Ano sa tibay? Wow!
Ah.
Okay na ito.
Oh. Yung red kay Kian. Kasi malaki ata yun.
Wow! Minecraft! Ah, gusto ko to.
Blue kay Kuya Darren. Oh, open.
Minecraft.
Baka nagkapalit na kayo. Open na. Kung kasya. Open. Ito.
Habo na.
Yan.
Wow!
Wow.
Wow, ganda nito ko Minecraft.
Ganda.
Wow. Ay, di ka sa
Ay.
Alam niyo, tita, yung gusto ko ay.
Anong pa gusto niyo? Okay.
Kaya gusto ko Minecraft. Pero wala si Steve.
Nasa Steve.